Ay, nako, mama. Tignan nyo naman, oh. Yung gumawa ng ano. So, ewan ko ba. So, ayan. Hello, hello, hello. Kami, ako lang dito nasa bahay. Wala sila. So, lumabas sila. Tapos, uh, yung asawa ko naman is pumunta sa lamay. Tapos, kasama niya yung mga kapatid niya. So, pumunta sila doon. Hindi sumama si inay. At ako, hindi ako sumama kasi hindi na kami magkakasya sa nirent nilang, uh, ano ba to? Tawag noon? Gusto ko sanang sumama para makita ko naman yung ano. Kaso, medyo ano tayo sa dagat eh. Kaya hindi na lang kami sumama. Sasama sana kaso hindi na rin kakasya kung sasama kami. Kaya ang sumama na lang yung isang anak ko. Tapos nadala, na, naiwan yung dalawa kong anak. So ayan, nandito ako. Mamaya pupunta ako kay Ate Leia. So makikipagtsikahan ako doon. So wala man ako masyadong asikasuhin. Yung dalawang bata naman nasa labas, naglalaro. So magkakape muna tayo. Punta tayo sa kabila. Punta ako kay Ate Leia. See you there. Babush! So, hello. Ando, pupunta ako sa kabila ngayon. So, walang, wala akong kasama ngayon dito sa bahay. Makikipagtsikahan na ako sa kabila. Mga isang oras lang naman na chikahan, dalawang oras. Depende. Kasi kanina, nawala yung susi. Kayo ba ganito? Nawala kasi yung susi. Pero alam ko talaga nag, ano ako, nag, nag, uh, bukas ako ng, ano, ng, ng kwarto. So, alam ko talaga hindi na i-ano. Pero sabi ko nga baka ulyanin na ako. Minsan kasi nakakalimutan ko. Pag lalo na pag, pag busy-busy ako, may hawak ako tapos na ano ko, hindi ko na alam kung saan ko na nai, nailagay. Naghalungkat na ako, nag, nataon pa na nag, ano ako kahapon, nag-car wash, tapos nagpa-car wash kasi ako, tapos uh, tumambay ako doon kila Ate Leia. So naisip ko doon, dalawang lugar lang naman ang pwede kong ano, it's either na, na, na baka paglinis ng ano, baka may, baka may nahulog na susi, o kaya na iwan ko kila Ate Leia. O, tapos nataon pa na nagpalaba ako. So ayun, na pumunta din ako, wala, di, wala daw talaga. So hinalugog ko na, parang maluloka talaga ako kasi hindi ko talaga mabubuksan yung ano ko, yung sa safety box ko. Tapos ang ginawa ko talaga, hinalughog ko talaga lahat ng kung saan ko pwedeng ilagay yung mga susi. Dalawa lang naman ang pinaglalagyan ko ng susi, kung di sinabit o kaya doon sa drawer. Doon lang naman nilalagay ko. Tapos sabi ko, naalala ko talaga na nagkuha pa lang talaga ako ng ano ng uh, ng ano ko ng uh, bracelet ko. Tapos ayun, pumunta talaga ako sa car wash, baka sakaling may na ano, naiwan. Tapos nung ano na, dumating na si ano, yung si, si Ate Salve, si sister-in-law, dumating na siya. Sabi ko hindi ko hindi ko nga na-replyan kasi medyo yung tuliro na yung utak ko kakahanap ng susi. Kasi susi yun dito sa bahay. Kasi nawala na yung duplicate noon, kaya yun hindi pa ako nakapag-duplicate, kaya ano, ako lang din may hawak ng susi ng sa ano sa kwarto. Kaya sa maluloka na talaga ako. Tapos nung sabi naman ni Ate Salve, yung sister-in-law ko, yung kapatid ng asawa ko, yung panganay nila, kumpleto pa talaga, no?
Uh, sabi niya, hayaan mo na, huwag mo nang hanapin. Mamaya pag hindi mo yun hinanap, ah, magpapakita rin yun, sabi niya. <laughs> Sabi niya sa akin. Pero talagang as in talaga tuliro ako. Ang ginawa ko nung talagang uh, hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko. Baka sakaling pabutas ko na lang to so, sa nagwe-welding o kaya baka sakaling kaya nilang anuhin yung safety box kasi baka hindi nila kayang buksan. Tapos sabi ng anak ko, suggestion ng anak ko, bumili na lang daw ng bagong safety box. Baka sakaling yung, yung uh, susi nun is magmatch. Kasi lowbat kasi yung ano niya, hindi ko pa kasi nabu- napapalitan yung uh, battery niya. Ayun. Tapos, ang ginawa ko, yung sabi ko wala nang pag-asa, bahala na kung ano-anong gagawin, kung mabubuksan ko pa ba o hindi na. Bahala na. Bukas ko na lang siguro ipapaalam sa asawa ko na nawala ko yung susi. Tapos, nung nag, di binalik ko na lahat. Pagkaangat ko ng ano, ng, uh, ng helmet ng anak ko, ni na si Pau Pau, pagkaangat ko, nandoon yung susi. So sabi ko sa, kasi ano na talaga, wala na talaga akong choice kundi sabi ko, ba, bahala na, bukas na, bukas o pa, ano ko na, paalam ko na lang talaga sa asawa ko na sirain na lang yung safety box. So nung talagang ayoko na maghanap talaga. Nung pag-angat ko ng ano, yung, yung helmet lang talaga yung ano, yung hindi ko ginagalaw. Lahat ng katabi ng helmet, ginalaw ko na. Sabi ko, imposible kasi na, na, na ano, kasi hindi naman sinabi ng anak ko na nandoon. Tapos nung pagkaangat ko, ilalagay ko na siya sa tamang lalagyan yung helmet. Andon, nakita ko, nandun yung susi. Ay nako, halos eh, ilang oras kaming kakahanap. Pag hindi mo na talaga, tama ka talaga, hindi, pag hindi mo talaga na hinahanap, saka lang magpapakita. <laughs> Ay nako. Kaya pupunta ako ngayon kila Ate Lea. So nag-chat kasi sa Ate Lea kung, uh, kung nahanap ko na daw. Sabi ko nahanap ko na. Sabi ko punta na lang siya o kaya ako na lang pupunta doon. Pero ako na lang pupunta siguro. Ah, see you in kila Ate Lea na lang. Bye-bye. So, andito ko mga mga kila Ate Lea. Hindi ko alam kung andito siya ngayon. Kaya pupuntahan ko siya. Makikipag-chikahan lang naman ako. Chika, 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 chika to the max. So, nag, uh, pag ganitong wala kasi mga asawa namin, nagchichikahan kami. Oh, oh Jack, punta tayo sa ganito. Ate Lea, punta tayo dito sa mama ko sa ganito. Pero hanggang ganun lang naman kami. Pero hanggang, uh, sabi, hanggang uh, ano lang, punta dito, punta doon. Pero hindi naman kami pumupunta. Hanggang ganun lang kami. <laughs> Hanggang ganun lang kami talaga.
Sabi, nagmadali-madali ako. Naghanap ako kanina. Hindi ko talaga makalimutan na eh. Sabi ko, ay bahala na bukas. Sabihan ko na lang si Ringring. Pag angat ko ng ano. Ayoko na maghanap. Last chance ko na talaga. Ayoko na talaga. So sabi ko, unahin ko. Pero naisip ko na talaga yung helmet na iangat.
Andito na ako kila inay. Ayan, nagkwento na ako kung paano ko nahanap ng susi kasi nag-aalala din sila. Nakita na nila kasi yung itsura ko kung uh, paano ko talaga hanapin kung nasaan yung susi. Pumunta na ako sa car wash, pumunta na ako kila Ate Lea. Tapos nagsabi din ako kay inay na hinahanap ko nga yung susi kasi nga nag-aalala ko hindi ko mabuksan yung ano. Andun kasi lahat ng importanteng uh, uh, documents ko. Walang ano, wala siyang pera pero na may mga importante nakalagay kasi doon. Kaya kailangan kong buksan lalo yung sa ano ng asawa ko, gamit ng asawa ko. Sabi ko nga sa kanya. Tapos nagchat na sa si Ate Lea kung uh, ano na, kung nahanap ko na ba daw. Sabi ko nahanap ko na, ito na, papunta ako diyan mamaya. So makikipagtsikahan nga ako about dun sa uh, susi. Excited na talaga ako. Tama nga talaga si uh, sister-in-law, si Ate Salve, na kung hindi mo na talaga hanapin, yung wala ka ng choice na hindi ka na maghanap pa, magpapakita nga talaga. So ayan, todo, todo, todo talaga na kwento kay inay at kay Ate Lea. So narinig ako ni Ate Lea, oh ano na Jack, nakita mo na ba yung susi? Oh ano, paano ganyan? So ako naman excited ako na kung paano ko nahanap yung susi kasi talagang uh, pumunta na ako sa car wash, pumunta na ako kay Ate Lea, ang aga-aga ko talaga. Tapos pumunta na ako kay Ate Seni, yung naglalaban ng aming damit. So ayan na talagang wala. Sabi ko, hinalughog ko na talaga yung uh, buong bahay. Tapos nakita talaga ni Ate Salve ko yung itsura ko, kung paano ko talaga maghanap ng susi. Natawa talaga siya, as in talaga. So ayun, kinwento-kwento ko to the max talaga kay inay at saka kay uh, Ate Lea yung uh, paghahanap ko ng susi. Ang nawawalang susi talaga ang aking ikukwento.
Wala na, talaga sumuko na ako kasi sabi ko magligpit na ako, maglinis na lang ako. So, uh, una ko na, ta- nung nagli- magliligpit na ako, una kong ginalaw yung helmet para maano ko na.
Kaya
Sus, pag-angat ko ng helmet. Ah.
ah, di man nagalini.
Siguro paglapag mo doon tapos dumating si Pau Pau, nilagay yung helmet.
Oh, gabi, gabi na si Pau Pau dumating eh.
Naalala ko pa, naalala ko pa mga mare na chinachat ko si uh, Ate Salve kung nasaan na siya kasi paparating na siya. So nawala na sa isip ko na ma-replyan siya kasi nas- nakafocus na talaga ako sa nawawalang susi. Kasi hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko. Kasi ang hirap buksan ang uh, ano, yung vault ba na maliit. Uh. So ang hirap talaga siyang buksan. Uh, Tinulungan na ako ng mga anak ko na maghanap ng susi kasi nakita na talaga nila yung itsura ko na parang na talaga akong maiiyak. So sabi ko nga bahala na, ayaw, ayaw na ayaw pa naman ng asawa ko na nakasecure yung mga ano para in case na ganito nga na nawawala yung susi, eh hindi na ta, hindi na kami mahirapang mabuksan. Kagaya nung nalock yung kwarto, hindi na yung susi nasa kwarto, kaya yun. Kaya maloka-loka talaga ako kahanap pa.
Paulit-ulit ko talagang kinwento kay Inay at uh, Ate Lea yung uh, nawawalang susi. So ang mahiwagang susi talaga na nawawala. Andun kasi lahat, yung uh, susi ng bahay, susi ng uh, vault namin. So yung vault naman kasi is wala namang uh, perang laman, na kundi yung importanteng bagay lang na nakalagay doon na, na sa asawa ko yun. Kay, kay uh, ini, isinecure ko nga kasi ayokong uh, maano nga, mawala. Uh, Kaya doon ko nilagay. Ayaw ng asawa ko talaga na mag-vault kami. Pero yun nga, ako kasi gusto ko lang talaga na para hindi nga ako burara, do iisang lugar ko lang hanapin. So ayan, kinwento-kwento ko talaga si kay Inay.
Salvi yata sa ano, sa sa ano ni Itay. Na ano na kasi wala, so niinano ko na yung helmet eh. Tapos nakita na ni ano ni Salvi na ano na nakaligo na ako. Sabi ni ano, ano nahanap mo na? Hmm, nahanap ko na, doon lang pala sa may ano. Eh sabi ko ayoko na sana maghanap kasi baka magpakita rin lang eh.
Pagod ka. Minsan nga ni kung ginhanap mo nga ni kaya minsan kung ginahanap mo, di mo nakikita. Pag hindi mo ginhanap, nakikita.
Sobrang happy talaga ako dyan mga mare. Nawala na yung, yung ano ko, yung uh, kaaalala ko kung saan ko hanapin talaga yung mahiwagang susi na ng aming bahay. So ayan mga mare, umuulan. Uh, biglang umulan. Ay naalala ko pa naman kung nakarating na yung mga mag-ama ko kasi uh, babiyahe silang na maulan uh, sa dagat. Uh, ayan, nag-arkila lang sila ng pamboat papunta doon.
Ano mo? Umuulan na naman ang langit. Nakon hindi nakuran dali mo ka muna. Oh.
Ayan na, inabot na ako ng gabi, makipagtsikahan lang. Hindi pa sana ako uuwi niyan kasi hindi pa nga ako nakaluto ng pagkain ng mga anak ko. Baka andun na sila sa bahay.
Ito pang ilaw.